Uh, ayan, balik na naman po sa tayo sa trabaho. Uh, lumait na yung tubig. Ayan o, konti na lang. Halos wala na. Wala na. Ayan mga boss, bumili muna tayo ng isang plyboard. Nakulangan tayo. Ayan, no.
Ubusan na ng plyboard ah.
Good morning, good morning. Nasa hardware po tayo.
Tatali.
By J B Serrano, oh. Good morning.
Naubusan daw ng plyboard mga idol.
<laughs> Hi. Ayan, mga J B Serrano.
Oh.
Mga boss, meron pa tayong isang yerong binili. Kay, anong pangalan mo? Mister Pogi? Ah, shoutout ka muna.
Yun, pogi.
Shoutout ka parang yan.
Shoutout ka muna.
Ah.
Shoutout kay Mark.
<laughs> Isa muna mga boss ang bibili natin.
Sabihin mo na mo.
Ayan, yung yerong in-order natin para sa garahe. Nakulangan tayo ng isa. Kaya sabay na yung pagbili. Tapos uwi na lang natin mamaya pagkatapos natin gumawa kay Nanay Mosa sa San Gabriel
Ini, kailangan ganyan, babati ka ta. Ako rin ba?
Pare na.
Project.
Hindi ko muna na, Jalmac.
Pare na.
Oh, pakatali na yan. Poto.
Oo, tatali namin. Teka lang.
Lumabas sa pangalbog yan.
Teka lang, teka lang. Uy, dali ka ba? Uy, doon ka?
Ayan, dito na tayo mga boss. San Gabriel Project. Mga boss, ayan, nandito na tayo sa San Gabriel Project. Uh, umpisa na po natin ang paggawa ngayon dito sa Uh, project natin para matapos na. Kasi bali two weeks din po tayong hindi gumawa dito. Kaya ayan, balik na naman po sa tayo sa trabaho. Uh, lumait na yung tubig. Ayan o, konti na lang. Halos wala na. Wala no. Ayun na lang oh, mga boss. Wala na, wala na yung, ano, yung ano, tubig. Pero sa kalsada meron pang konti. Pero dito sa project natin na ano na, wala na. Pwede na tayong gumawa, diretso na para matapos na. Ayan, yung pintor muna natin yung pumasok mga boss, si Robin Gold. Ah, good morning Robin Gold.
Morning!
Wala pa si Master na. Ay mga boss, si Master siguro inayos pa yung bahay niya kasi lumubog din eh. Pati si Robin Gold, lumubog din yung bahay mo, ano Robin?
Oo.
Kaya hindi muna kami nagtrabaho dito kasi inayos namin yung mga gamit namin sa bahay.
Sobrang taas ng tubig.
Hindi naman po pwede kami mag-stay dito kasi mayroon kami mga pamilyang lumulubog din, no?
Oo.
<laughs> Hindi natin maiwanan. Kaya total, hindi naman nag-ano si, nagmamadali si nanay mo sa dito sa pinagagawa niya sa atin. Kaya ngayon, pwede na. Maliit na yung tubig. Start na. Kaya si Master, di pa siya tapos sa pag sa pag-ayos ng bahay niya. Baka ngayon lang lumitaw. Bahay ni Master George. Ito, pwede na natin ngayon ito. Pwede na natin umpisaan tayo muna magta-tiles dito habang wala si Master mga boss. Ito, pinatatapos ko ng Mama Silvia itong ano, T V console para malagay ng fluted panel. Ayan, nakaisang layer na tayo mga boss. thirty by sixty yung tiles natin. Ito, white na may aspen gray, marmol look. Tapos ito yung napiling design nila na black type na dark gray. Yung dito, diretso po yan hanggang taas yan. Tapos ito, ayan, white lang na may aspen gray. Hanggang sa ceiling po yan mga boss, yung ating tiles. Tapos yung kanyang water line, ayan, faucet at saka yung ano, shower. Kung ano daw yung dating ano, uh, shower at saka yung faucet, yan ang nilagay natin. Yung water closet, ayan, may abang na siya. Lavatory. Ayan, nakaisang layer na tayo mga boss. Tapos puro-puro A B C, uh, adhesive yung ginamit nating topping. Puro po yan. Wala siyang halong semento para makapit, matibay. Tapos gumamit tayo ng laser level. Pag naglay-layout tayo sa, sa ilalim, yan o, naka-laser po yan para Level na level, pantay na pantay. Yung mga tiles natin hanggang, hanggang doon sa taas. Ayan, T V console natin. Masilya. Pull it up. Ayan, o, bali clear. Yung gamit natin. Para matapos na to, malagay na yung fluted panel natin. Ayan, bali apat na ano, apat na patong na tayo dito sa Y. Tapos dito tatlo. Nits, meron siyang nits dito mga boss. Tapos yung sa lavatory, tsaka yung sa water line niya, yun. Bali meron siyang cabinet dito. Water closet, shower, tsaka yung faucet niya. Bali na pa yan mga boss. Apat. At saka kalahati pa. Apat at kalahati pa. Hanggang dulo sa sa kisamihan. Yung tiles natin. Tapos dito, liyan na si Robin Gold. Dito sa closet, sa master bedroom.
Liya muna para matanggal ang sa sumulmol. Bago masilay.
Ay, maganda na yung panahon, no? Mainit na. Di na sana uulan, tsaka yung habagat. Para diretso yung trabaho na, Robin Gold.
Mm-hmm.
Oh, time check tayo mga boss. Gold, tara, mga tapa.
Ah,
Oh, tayo na tayo. Tapos yung kitchen lababo natin, no? Ganda, linis. Meron pang hanging cabinet yan mga boss. Dito. Kaya hindi pa pumasok si Master. No, Master George.
Master George, kumusta na kaya?
<laughs> Ginagawa pa yung bahay niya, Master George. Nalubog. Kaya wala muna yung kalpintero natin. Ito, masila na rin yan. Tara, kaya muna po tayo mga boss. Yan, meron tayong munggo, oh.
Mm.
At saka bopis. Ayan ang tanghalian natin. Maraming maraming salamat kay Nanay Mosa, tsaka yung mga anak niya. Tapos meron pang niluluto si Madam Dina ng ano, galunggong. Galunggong. Kanin na mainit.
May, mga, may ano dyan?
Hmm.
Kaya makda sandok.
Ano tayo sandok? Ah, may meron pang ano, bagoong oh. May bagoong pa tayo. Tsaka suka.
Karakal.
Ayan ba? Oh my God, meron pa tayong ano, galunggong. Oh, dami nating ulam ah. Dalawa lang tayo ah. <laughs> Ah, kain tayo mga boss. Bali ano yan mga boss. Lima. Limang ano na, limang patong ng tiles na thirty by sixty. Yan ah. Tapos yung spacer natin, yung kanyang tali sa box. Ano po yan? Uh, ceramic tiles. Yung binababad, binababad sa tubig yan mga boss. Tapos yung lids niya, ito nakakantonesa po yung ating tiles. Kantonesa yan. Tapos meron pang tiles dito tsaka dun sa side. Yan, ilalagyan muna natin ng adhesive yung wall bago natin idikit yung tiles. Para kapit na kapit sa wall yung tiles natin mga boss. Ito may tubig pa sa la, sa likod ni Nanay Mosa. Itong ano, T V console, nakamasilya na yan. Tapos ito nagmamasilya na si Robin Gold. Patching compound. Ano, yung pagmasilya, pagmasilya rin sa mga cabinet, sa closet. Tapos yung mga pinto niya ito. Tapos yan, primer. Tapos yung vinyl paint, mga closet natin. So yan mga boss, bali naka-anim tayo dito ng ano, patong. Tapos dito, ayan, bukas na lang to gagawin ulit mga boss. Uh, time check tayo, five o'clock na. Kaya uwi muna po tayo mga boss. Ayan. Yung tiles installation dito sa C R ni Nanay Mosa. Yan po yung update natin.
Tapos dito, ito naka nakamasilya na to. Bigyan na lang po bukas yan. Yung mga closet. Siguro next day, pwede na po, uh, baka pumasok na yung mga ibang tropa natin. Yan, bali ano na lang to. Bali dalawat kalahati. Ito naman, tatlot kalahating ano, patong. Tapos yung needs natin, ayan. Meron siyang needs. Yung kitchen, okay na rin yan. Ano lang, hanging cabinet. Mga boss. So, ayan. Yan po yung update natin dito sa San Gabriel Project. Ang pagbabalik ng trabaho dito pagkatapos ng baha mga boss.